Gusto lang muna naming malaman ano exactly ang nangyari bago po yung kumakalat na video ngayon nito pong sinasabing mistreatment niyo po sa isang Filipino worker dyan sa Pogo nga sa Bagac, Bataan. Pwede po ba naming malaman?
Yeah. Well, mga 9:30 to 10, October 31, during the height of the operations doon sa Bagac, sa Central 1 Bataan, medyo nagkagulo doon sa holding area ng mga Filipinos. Nagsisigawan, nagkakagulo. So, pinapunta ko yung isang staff doon sa loob kung anong nangyayari. Pagbalik niya sa akin, nanginginig yung staff, medyo bata kasi, 22 years old, fresh grad. So, sabi ko, ano nangyari? Sabi niya, "Sir, nagkakagulo sa loob, eh, I was given the middle finger ng isang tao doon. Tapos, minumura ako ng FUCK, FUCK." So, sabi ko, "Halika, punta tayo doon sa loob." Pagpasok ko doon sa loob, nandun yung mga JSOG, ay yung mga military, nandun yung mga CIDG. Tapos, sinalubong ako ng ilang mga media personnel. Sabi niya, "Sir, ang babastos ng mga Pilipinong ito." Sabi ko, "Bakit? Ano ba nangyari dito?" Then, itinuro sa akin ng isang ma'am, nung isang reporter at saka nung staff, yung lalaki na nanduro sa kanila. Eh, during that time, they were about to be released already. Kaya sila nagkakagulo is because siguro out of masaya sila, mapapakawala na sila nung araw na yon, no? Kasi they were there for almost 4 hours. So ang sabi ng mga staff, "Sir, parang kinukutya tayo kasi wala raw tayong napala doon sa ating operation." Be that as it may, ano man ang nangyaring provocation, mali rin talagang naging reaksyon namin naging reaksyon ko. So ang sabi ko doon sa lalaki, "Pare, ganito na lang, kakasuhan kita ng unjust vexation. Tara, tara, tara." Tinaasan ko siya ng boses, "Doon ka na sa may CIDG para maproseso na yung pag-file sa'yo ng unjust vexation. Dahil ang binastos mo dito, hindi lamang yung personnel, hindi lamang ako, kundi ang binastos mo dito," tinuro ko pa yung logo ng aming opisina, itong opisina namin mismo. Then, pumasok na doon sa loob, umupo muna siya doon sa may labas nung, pinaupo muna namin siya doon sa labas nung clinic, kasama yung iba pa na nag-aantay na para mapakawalan. Then, bumalik ako doon sa cafeteria, pinangaralan ko muna yung mga tao doon. Sabi ko, "Huwag nyo kaming babastusin," and so on and so forth. May video nang lumabas niyan with some media outlets during the time na nagko-conduct ako nung parang <laughs> lecture doon sa mga tao. Then, balik ako doon ulit doon sa tao kasama yung staff. Sabi ko, "Ano, so, ano ang magiging agreement natin dito? Sabi ko dun sa staff, tuloy ba natin kasuhan ng unjust vexation ito para makauwi na itong mama na ito? Sabi naman ng staff, "Sir, wag na, pag-usapan na lang natin kung anong pwedeng gawin." Then sabi ko dun sa mama, dito ako nagkamali. Kasi mediation itself was not the problem. Kaya lang yung solution na inoffer ko, yun ang mali. Ang sabi ko dun sa mama, "Okay, hindi ka na namin file ng unjust vexation, bigyan na lang kita ng mag-asawang sampal para tapos na ito. Ano ang pipiliin mo, unjust vexation or sampal?" Of course, sino naman ang may gusto ng sampal, eh, ay sino naman ang may gusto ng kaso, pinili ng mama, sampal na lang. So binigyan ko siya ng mag-asawang sampal. Unfortunately, may nakasama pang apo. So tatlong sampal po 'yun. So no matter how I look at it, no matter how anybody would look at it, talagang mali naman po. So I apologize for that and I subjected myself to the disciplinary action of the commission.
Okay, oo. Ayan nga din po yung mga lumabas na bali, na eksplanasyon ano, sa mga naunang interview nyo. Kanina nabanggit nyo po, bukod dito sa lalaking ito, meron ding mga ibang tauhan doon na nanduro sa mga media personnel or same guy po ang pinag-uusapan natin?
Siya lang po ang i-identify nung isang media personnel na siyang nambabastos. Actually, three media personnel were inside the cafeteria. Three reporters were there. Tapos yung itinuro nung dalawa na babaeng media ay siya nga, na siya ding nanduro doon sa staff namin. Sabi nga nung isang media personnel, grabe yung reaksyon ng staff namin. Siguro kasi bata nga, nanginginig talaga siya. So mangilid-ngilid ang luha. Sabi ko, well, but then again, no matter the provocation, my reaction was unprofessional and uncalled for, no matter the provocation.
Oo, inaamin nyo nga po yan, yung naging pagkukulang at pagkakamali ninyo. You were given 24 hours po, no, para sumagot. Nakapag-submit na po ba kayo ng written explanation ninyo, sir?
Yes, ma'am. On the day itself, when I was suspended as a spokesperson, nabigay ko na rin po yung aking, on file na po yung explanation. And I am already under administrative relief as a spokesperson of PAOCC, and I'm just waiting for the result of the investigation of the board of directors. Most likely that would be forthcoming by tomorrow. Then I would know my fate by tomorrow.